Guys, happy Sunday morning ulit. Sunday na naman at gagawa na naman tayo ng bagong video. So, for today's video, gagawa ko ng dynamite. Everyone is so familiar about this dish, right? Pero ito may twist kasi ako ayoko ng maanghang. So, gagawa tayo ng dynamite na hindi maanghang at panoorin nyo kung bakit hindi siya maanghang. So, i-reveal ko yung secret ba't hindi maanghang. So, keep on watching, guys! Lumpia. Ito yung first ingredient natin, lumpia. So, maghihimay muna ako, guys, ha. Diyan lang kayo. So, mabibili naman to sa kahit saan, sa palengke, sa mall. Mura lang, diba? Gusto ko lang talaga gumawa ng snacks pag minsan nagugutom, pwede ka magluto-luto ng dynamite. Pangtawid gutom. Yan. So, medyo marami siya, guys. Babalikan ko na lang kayo pag natapos ko na siyang paghiwa-hiwalayan, okay? So, ayun na, guys. Finish ko na siyang paghiwa-hiwalayin. Lalagay ko ulit siya sa plastic para hindi tumigas. Tapos, yung next ingredient naman natin is cheese. So, kunin ko lang yung cheese, ha? So, yun nga, guys. Nakalimutan ko sabihin yung price ng lumpia sa palengke. 8 pesos siya per 7 pieces. So, bumili lang kami ng parang 3 sets. Ayan, 3 sets. So, parang 24 pesos na to. Tapos, itong cheese, which is yung next ingredient natin. Pwedeng ibang cheese, pero mas preferred ko tong Eden. So, 60 pesos siya. Okay, so hiwain ko lang siya. So, ito na yung cheese. Ngayon, <clears throat> paano natin siya hiwain? Maliliit lang yung cut. Tapos, ginagawa ko, pag ganito, sample. Yan, di ba? Hiwa ko ng ganito siya kalaki. Tapos, hihiwa-hiwain ko pa siya ng ganito, mga ganito kaliliit.
Ganto. Tapos ito yung ilalagay natin sa loob ng sili. So, mga ganyan siya. Ganto yung kalalabasan niya. See? Yan. So, hiwain ko lang tong buong cheese ng maliliit na ganon. Balikan ko kayo after. Okay? Hiwain lang natin siya ng ganito kaliliit, ganito kanipis. Hiwain ko muna siya bago ko na lang hiwain ulit ng mas malaki. Mas gusto ko maraming cheese para mas malasa. Just ganyan lang siya. Sige, dyan lang kayo guys ha. Balikan ko kayo ulit. Tikman nga natin. Parang ang sarap eh. Lasa. Medyo maano lang siya. Matagal gawin pero pagtiyagaan na lang natin. Masarap naman yung dynamite eh. Bilisan na lang natin. Diba? Madali lang naman siya gawin.
One eternity later.
Konti na lang, dalawa na lang guys. Matatapos na tayo. Tapos pupunta na tayo dun sa i-reveal ko na yung secret bakit hindi maanghang yung dynamite natin. Okay? And malapit na tayo matapos maghiwa ng cheese. Malapit ko na rin maubos yung cheese. <laughs> Sobrang favorite ko kasi. Ang sarap kasi. Sobrang lasa. Sarap. Sarap ng cheese. Minsan nga kahit hindi dynamite, gagawa na lang ako ng cheese stick. Alam mo yun? Kasi ang sarap nga ng cheese. Paulit-ulit. Ayan, tapos na tayo. So, pag natapos siya ganito kalami, malapit na tayo matapos, tapos magluluto tayo. Okay, guys? Guys, so ready na ako. So, yung third ingredient natin is sili.
1 peso each. So, bumili lang tayo ng 20 pieces. So, that's 20 pesos. So, ang unang gagawin natin, kaya ako nakabalot ng plastic labo. Kasi before, natry ko ng walang plastic. Sobrang, sobrang anghang niya sa kamay. Ang sakit, mga besh. So, make sure na maglagay tayo ng plastic or if you have any gloves to prevent yung mga stinging sensation na gano'n. Tapos, ang ginagawa ko, hindi ko sinasama yung tangkay. Diba yung very common na ano, nakalabas yung tangkay. Ayoko lang. So, pagbalot, hindi siya nakasama kasi tatanggalin natin siya. So, turuan ko kayo paano yung ginagawa ko paghiwa. So, tinatanggal ko yung dalawang dulo. Ayan. Yung pinakadulo, ayoko din. Tapos, hihiwain lang natin siya sa gitna. Pero huwag nyo sasagarin. Iwan nyo pa rin yung, parang hindi siya totally mahahati. Parang ganito lang siya. Bubuksan nyo lang siyang ganyan. Diba? Yan. Kitang-kita yung ano, yun yung maanghang. Yung mga buto. So, ang gagawin natin, ang secret, dan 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 dan, ba't di maanghang? Tatanggalin natin yung nasa gitna na yan, yung puti. Tapos, kakayasin natin siya. Kinakayas ko siya hanggang matira na lang is yung balat. Kasi yung puti, yun yung maanghang. So, yun. Siguraduhin yung, ako kasi tinatanggal ko talaga siya. Pero kung mas preferred nyo naman yung medyo maanghang, mag-iwan kayo ng kahit konting puti. Ayun sa likod. Itong puting to, yung lining, maanghang din yun. So, yun yung kakayasin natin. Yun. Kaya hindi maanghang yung dynamite na ginagawa ko kasi yun yung kinukudkod ko siya. So, sampulan ko kayo. Yan. Tanggalin natin yung tanggal na. Tanggal na yung gitna. So, gagawin natin is, kayas-kayas lang. Matrabaho, diba? Pagdating sa sili. Tapos, maano mo yung mga katas.
Yan, ganyan lang. Kakayas-kayasin nyo lang siya hanggang mawala yung color white. Tapos yun, sigurado na na hindi magiging maanghang yung dynamite. So, gagawin ko muna tong madaming madaming sili. Tapos balikan ko kayo. Mamaya, magluluto tayo, tapos titikman din natin. Kaya, keep on watching, okay? So, dapat ganito siya pag nakadkad na natin, nakaskas. Dapat parang balat na lang siya. Pero lasang sili pa rin, tas hindi maanghang. So, yun na. Tas ito yung parang katas ng sobrang anghang. Yan. Kita niyo ba guys? Yan yung katas niya, kaya sobrang anghang. So, kaskasin nyo lang para mawala yung anghang. Yun yung secret. Sige, tapusin ko lang yung pagkakaskas ha. Tapos balikan ko kayo ulit. Hi guys! So, ayan na. Natapos ko na siyang kaskasin. So, ito na yung finished product natin. Diba? Ang linis niya na, tsaka parang ang nipis niya na. <laughs> So, siguradong hindi na siya maanghang kasi naalis na natin yung mga katas niya. Tsaka mga buto. So, babalutin na natin siya sa lumpia. So, ito yung kaninang hiniwalay natin na lumpia wrapper. Labas na natin siya. So, yan. Magbalot na tayo. Balot na. Yan, diba? Tapos, lalagay tayo ng isa. Tapos, lalagyan lang natin siya ng... Ikaw, kung ano yung preferred nyong gano'ng karaming mga cheese. Pero ako, pwede na sa akin yung... Gusto ko kasi madami. So, madami talaga yung nilalagay ko. Para lasang-lasa yung cheese. So, mga ganyan yung itsura niya. Ganyan. So, babalutin na natin siya. Yan. Kita nyo ba, guys? Tapos, isi-seal natin siya. Lagyan ng water sa dulo. So, may isa na tayong dynamite. Ayaw niya mag-lock. Ay, ako. So, yan. Lagay lang natin siya dito banda. So, gawa pa tayo. Parang ayaw niya magsara.
Ayan. Ayaw niya talaga. Pumikit ko. Ayan. Para lang to dun sa mga ayaw ng maanghang na dynamite. Ako kasi ayoko talaga ng maanghang. So, lagyan ulit natin ng cheese. Paulit-ulit lang. So, babalikan ko na lang kayo pag natapos ko ng balutin lahat to. Tapos magluluto na tayo later, magpiprito. Kasi sobra na talaga yung pagkikrave ko sa dynamite. Okay? Wait, wait nyo ako guys, babalik ako. Yay! Finish na tayo. So, meron tayong 20 pieces na dynamite. So, mag-aano na tayo, magpiprito na tayo guys. Titikman natin kung talagang di maanghang. Okay? Pero I'm pretty sure hindi siya talaga maanghang. Maghahanda lang ako ng kawali. So, yun na nga guys. Mainit na yung mantika natin. So, magpiprito na tayo, okay? Ayan na yung mantika. So, mag-aano na tayo. Mga apat na. Apat. Ayan. Hello guys! Tapos na tayo magluto. So, titikman na natin kung walang anghang. Are you ready? Masarap. Sarap. Walang kaanghang-anghang tapos lasang dynamite na may cheese. Ang sarap. Cheese, oh. Sarap. Yung mga dynamite lovers dyan, try nyo na. Ma-enjoy nyo yung pagkain kasi walang anghang. So, till our next video. Bye!